Ay kakaibang isda nga ni ho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. Kaya naman, for the go!
Yan!
Ay first time nga nila ang human din namin makabili ng garning klaseng isda mga kamangyan. At grabe, tingnan nyo naman yung itsura. Ay talaga naman ay parang si friend.
Ay,
Huy, si friend! Para siyang ahas mga kamangyan at talaga sa una ay nakakatakot. Balang tawag nga ni Raho din mga kamangyan ay espada. O siya, may pa-espada. Bali nasa 2 kilo nga ni ho pala rin mga kamangyan at 240 pesos ho ang isang kilo.
ba?
Tinanong ko nga ni rin ho yung pinagbilan namin na rin kung ano nga ni ho yung masarap na luto na pwede din eh.
Ay,
Sabi nga ni ho ay yung ginatan o kaya naman ay paksiw sa gata. Pero madalas daw ang nagawa din eh ay yung sinigang. Akala ko nga ni ho ay atulungan na ako ni paring Junior sa paglilinis din eh. Aba ay inintindi na naman ay yung bakod niya din eh.
ba?
Bakod na hindi na matapos-tapos, 3 years na. Huy, 3 years. Bigla nga ni rin nung umulan din eh mga kamangyan at akala ko talaga ay sa loob ng bahay kubo kami magaluto.
Maya,
Maya naman ay tumila na kaya ayun si Kuya Bunjing at si Kuya Julius nyo, binuhat na ho yung lamesa. Gawa ng apagpatungan ho yan ng mga sangkap. O mga sangkap.
kap.
Tuwang-tuwa nga ni rin ho si paring Junior din eh. Gawa na ngayon lang din ho siya makakapagluto ng garne. Dahil nga ni ho, first time lang namin makabili at magaluto na rin mga kamangyan, ay di nagtulong na ho kami ni tatay sa paglilinis ho na rin.
At kailangan
Kailangan ho kasing tagtagin yung sa may tabi baga na rin mga kamangyan, yung parang pinakampalikpik. Hindi ko alam kung palikpik yung tawag doon. Basta yung nasa may tabi, tas natawa pa nga na ako nung una gawa ng si tatay. Kasama baga yung laman ng isda doon sa paghila. Eh, di wala na kaming makakain, aroy ah. Tas alam niyo ga mga kamangyan, dati pala ang nakikita-kita ko na are, pero doon sa palengke, doon sa kabilang bayan.
ah ay
Medyo malayo-layo naman ho yun din sa amin. Kaya nung napapunta ho kami doon ulit, nakita nga ni ho namin aring isdang espada. Ay natawa pa nga niya ako nung una doon sa pangalan. Abay, espada, espada pa ay.
ay
Pag tinignan ay mukha rin namang espada ay talaga namang pangdigma. Ay di ka ako ay bilhin na.
ay
Gawa ng sa sunod na ulit kami makakapunta doon. Gawa ng sa amin nung madalas talaga mga tinda, yung mga normal lang bagang isda, yung bangus, tilapia, tulingan, yung mga gayon-gayon lang baga.
tuli ga
Pero kapag gusto namin ng mga kakaibang isda, kailangan ho talaga namin pumunta pa sa ibang palengke, sa ibang bayan.
pero
Pero tsambahan lang din ho, gawa ng paminsan-minsan lang din naman may gayaan. Ay syempre ho, depende dun sa mahuhuli ng mga mangingisda.
at
Alangan naman sabihin ko, ala gusto ko ng isdang espada, kailangan may mahuli kayo ngayon. Grabe naman na magpunta yung mga isda doon sa lambat. Ay grabe naman yun.
balik
Bali, ginayat-gayat ko nga nila ang huyaan ng gayaan mga kamangyan para madaling lutuin at kainin mamaya. Gawa ng kahirap naman lutuin kapag ang haba ng alutuin. Aroy ah.
na
Nahirapan pa nga niya ako sa paggagayat. Gawa ng pagkapurol-purol naman na rin kutsilyo. Ay, hindi man lang hinasa ni parang Junior ay. Nung mainit na nga niyo yung mantika, ay dinilagay ko na ho din yung isda.
nung
At dahil nga niyo ginataan yung luto na gawin namin din yung mga kamangyan, ay hindi ko alam kung paano abanggitin kung ginataang espada. Eh baka naman isipin ninyo talagang espada yung alutuin ko din.
da
Aba ay kahirap lunukin nun ha.
ni ha
Pero ayun nga niyo mga kamangyan, ginataan ho yung luto na gawin namin din eh. At prinito ho muna namin yung isda para talaga namang masarap. Oh, masarap!
rap
Masarap din naman ho kapag dinirect na talaga yung isda. Pero syempre iba pa rin kapag prinito. Para baga siyang magalasang karne. O siya may pagayon, napakarte. Mahilig din ho kasi ako sa pritong isda mga kamangyan at grabe, sobrang bango talaga ng amoy kapag gayaan.
pin
Pinrito ko na rin ho pala yung iba pang natitirang isda mga kamangyan. Gawa ng digaw kanina yan ay ginayat-gayat ko pa. O ay di medyo dumami ano. At dahil nga niho dalawa yung alutuin ngayon mga kamangyan ay di ayan at nagtulong-tulong na nga niho kami sa paggagayat, sa pagbabalat diyan.
ano
Gawa ng syempre ginataan tapos nga niho putsero yung alutuin.
gawa tunay
Tunay ho yung putsero ha, baka akala ninyo ay ako'y nag-joke-joke lang diyan. Ay sabi nga niho ni Maring Lourdes nyo diyan ay siya daw ay matulong na.
ay
Gawa nga niho na mamaya ay maalis daw sila ni tatay at sila daw ay may apuntahan.
ay pero
Sana all my day. Pero tunay yung mga kamangyan, ang dami talagang ginayat-gayat namin diyan. Gawa nga niho ng di yung putsero sobrang daming lahok. May patatas, may carrots, may saging, mga bawang sibuyas, tapos syempre gayon din naman doon sa ginataan. Pero gayon ho talaga, mas maraming sangkap, mas masarap.
an
Uy! Bale, yung ginatan pala namin mga kamangyan ay alagyan din namin ng pritong talong. Kaya yan, sabi ko kay Kuya Umpong, ay siya na lang yung magprito diyan. Gawa ng pag hindi ho yan nagluto diyan, mamalay na lang kayo, nagagamas na naman yan dyan, nagatanim-tanim. Sa susunod na yung gayon, baka mamaya mapuno na ng halaman na rin buong paligid. Aray, ah. Buti na nga nila ang din ng mga kamangyan at hindi na nagtuloy yung ulan kanina. At ayan, medyo nainit-init na rin din. At nung maprito na nga ni ho yung isdang agamitin sa puchero mga kamangyan, ay di ayan, at kinuha na ho ni Ate Tintin at saka ni Kuya Bunjing.
Ni. Talaga.
Talaga naman pati pagkukuha ng isda ay kailangan ay by partner ay, aray ah. Bale, nilagay ko na nga ni ho din yung karning baboy at palabasin lang ho yung mantika niyan. Habang inahintay nga ni ho na maluto yun sa sarili niyang mantika mga kamangyan, ay sabi ko nga ni ho kay nanay, ay ayusin na rin ho yung gata na agamitin.
Siyempre.
Siyempre ho si nanay talaga yung expert sa mga gayan-gayan at mahilig din ho yan magluluto ng mga gata-gata. Ay tanda ko pa nga ni ho nun, ang madalas talaga niyang lutuin yung ginataang gabi. Tapos ho, kapag may nahuli si tatay na isda doon sa sapa, agatan ho yun ni nanay, gawa ng madalas talaga nahuhuli nun ni tatay yung dalag. Ayan si nanay ay mag-abang-abang laang ng niyog na malaglag diyan sa tabi-tabi ho. Hindi kami panggata na. Tapos kapag ako yung una nakakuha nung niyog, abenta ko rin yung kay nanay. Abenta ng 2, ng 5 piso. O bata pala ang naghahanap buhay na. Bale nung ma-brown-brown na nga yung karne mga kamangyan, ay tinabi ko laang ho para ho mag-isa yung bawang at saka sibuyas. O ang dami ng bawang at sibuyas, mga 836 pieces. So, sobrang dami. Naglagay na rin ho pala ako ng luya diyan mga kamangyan para ho mawala yung lansa noong isda. Tapos ayan ho, isa-isa ko na rin nilagay diyan yung prinito ho naming isda kanina. Bale saglit lang naman na rin maluluto mga kamangyan, gawa nga ni ho na luto naman na yung isda. Ay, medyo nagpalambing nga ni ho rin aking pamangkin, kaya ayan at binigyan ko na lang ng mga dahon-dahon. Baka mamaya ay magpresenta na naman magluto doon. Hello mga kamangyan, ganito pala yung feeling ng may anak. So, uy. Naglagay na rin pala ako ng suka din eh, narihong patis, aring paminta, tapos arihong gata na pinaghirapan ni Maring Lourdes nyo. Uy. Nilagay ko na rin na pala aring prinitong talong ni Kuya Umpong kanina mga kamangyan. Tapos oh, naglagay na rin ako diyan ng konting tubig, tapos oh, aring siling haba. Sobrang nakakagutom na nga ni ho yung amoy na rin mga kamangyan. Talaga parang gusto ko na agad kumain. Siyempre maghintay pa ho tayo ng ilang minuto din mga kamangyan at muntik ko pa nga ni ho makalimutan. Maglagay nga ni ho na ring asin, aroy ah. At rin na nga ni ho mga kamangyan, after ilang minuto sa wakas ay naluto na rin ho aring ating ginataang espadang isda. At yung luto nga ni ho na rin mga kamangyan ay parang may pagkakahawig nga ni din ho doon sa paksiw. Kasi areho ay medyo maasim-asim. Wow, maasim-asim. Bago nga ni ho lutuin yung puchero mga kamangyan ay di are at prinuto na ho muna yung mga gulay-gulay. So inuna nga ni ho ni Ate Cindy yan, arehong carrots. Saglit lang naman ho are mga kamangyan, wag naman yung sobrang crunchy-crunchy na. Wow, crunchy-crunchy. Sinunod nga ni ho niya yung prituhin, are nga ni hong patatas. Katulad nga ni ho nung isda mga kamangyan, kailangan ho talaga yung prituhin. Para ho mamaya ay hindi masyadong magdurog-durog. Oh, may natutunan naman kayo sa akin. Si OA. So ayan, sinunod nga ni ho niya dyan mga kamangyan, arehong saging. Gawa ng gusto ko ho talaga sa puchero ay yung may ganyang saging. Medyo maprito-prito na nga ni ho, ay di ayan si Kuya Julius nyo at kinuha na para syempre masimulan na nga ni ho yung pagluluto ng puchero. After ho nun ay di ayan at sinalang ko na nga ni ho aring medyo maliit-liit na tulyasi, tas naglagay lang ako diyan ng mantika. Saka ho ako nagisa ng bawang at saka sibuyas. So halo-haloin lang yan ng kaunti hanggang sa mag-iba yung kulay, magkulay green. Huy, hindi! So nilagay ko na rin ho dyan yung bell pepper na kulay green at saka kulay red, tapos sinalo-halo lang ho. Saka ako naglagay ng oyster sauce. Bale naglagay na rin pala Pala ako din ng tomato sauce, ng konting tubig, tapos sinalo-halo ko lang ako ng kaunti. Tsaka ako naglagay diyan ng toyo. Konting ketchup din lang ako mga kamangyan. O, syempre asa din pa yan, nalagay pa ng tubig. Tapos ayan, nilagay ko na rin ho pala yung isdang prinito kanina mga kamangyan. Kahit anong isda pwede nyong itry doon sa puchero, hindi lang ang karne. Wow, healthy yarn. Ay nagpaiwan nga ni ho rin aking pamangkin na rin nga ni hong pritong isda. At tingnan nyo naman, wari ko'y gutom na gutom na ari. Talaga namang asa mo aling, dahil mo may tinik. Ay pagaya ka ng iya kapag bumara sa iyong lalamunan. Maya-maya ho, ay dinilagay ko na rin ho aring green peas, aring pork and beans, tapos syempre aring liver spread. Syempre hindi mawawala diyan aring paminta, aring Baguio beans, tapos syempre aring asukal pambalanse ng lasa. At hinintay ko nga nila ho na medyo maluto-luto aring mga kamangyan. Saka ko kinuha yung mga prinito kanina.
Yung
Carrots, patatas, saging. Tapos so, after ilang minuto, kinuha ko na rin ho yung repolyo. Tapos ayan, palambot-lambutin na lang ho yung gulay. Tapos ayan, pwede nang kumain. Talaga nakulo na ang tiyan. Ay sa sobrang gutom na nga ni ho, kako kay Kim, ay siya na lang yung kumuha at ilagay nga dito sa isang lagayan. At arin na nga ni ho mga kamangyan ng ating putserang isda.
an
At syempre ho, aring ating ginataang espadang isda. Grabe, sobrang sarap. Hindi na nga ni ho kami nakapaghintay diyan mga kamangyan. Kaya ayan, at kami ho ay kumain agad diyan. O kapag ay ang luto na, ay alam nyo na ho, kumuha na ho kayo ng bahaw diyan. At kami ho ay sabayan nyo ng kumain. Aba naman. Alay, wag nang papilit. Kaya pumunta na lang din eh. Huy! Ay, nung nagkakainan na nga ni ho kami diyan mga kamangyan, ay wala nga ni ho si nanay at si tatay. Gawa nga ni ho, diga may lakad ho sila. Pero sabi ko naman ho, naatirhan na lang gawa ng abay, wala silang pang-ulam mamaya. Ay baka baga mamaya ihagis na lang yung kaldero. Huy, wag naman gayon. Talaga masakit din yung kapag nakatama ha. So ayun mga kamangyan, grabe, ang sarap po pala noong isdang espada. Akala ko ho kasi nung una, nung nakita ko yun, akala ko talaga ay sobrang lansa. Gayaan, gawa ng digaw may mga isda na talagang kahit lutuin mo ng bongga, kahit pakaramihan mo ng luya, sobrang lansa pa din. Ay ari ho ay hindi. Siguro ay nakatulong din nga ni ho yung pagpiprito. So kung nag-iwas-iwas ho kayo sa mga karne mga kamangyan, ayan, pwede kayong bumili ng mga iba't ibang klase ng isda diyan sa palengke. Tapos pwede nyong lutuin doon yung luto na inagawa nyo sa karne. Yung mga karne bagang adobo, ginataan, mga sinabawan, pwede rin naman yung gawin doon sa isda. Ay di kanya-kanya na lang ang diskarte. Ano? Baka mamaya eh, hindi tugma kung gaya nung isda, agawin mong tinola, bay, parang iba naman yun. Pero malay nyo naman ay talagay masarap din. Huy! Ay habang nagkakain nga niyo kami din mga kamangyan, abay tingnan nyo naman ho aring aking isang pamangkin at talaga namang nagapakabuhay. Ay baka nagataka rin ho kayo mga kamangyan kung bakit habang kami nagkakain din eh, ay mga nakatayo. Ay meron naman na ho kaming upuan. Kaso nga nila ang mas gusto talaga namin nakatayo din eh, para yung mga kinain ay diretso na. Wow, diretso na. Siguro para mas mabilis din kumilos, mabilis mang-agaw ng ulam. Hala, hindi. Ay pagkarating ko nga niyo din sa bahay mga kamangyan, ay kinuha ko na agad ari mga nabili ko nung nakaraan doon nga niyo sa Sub Fashion. Sobrang gaganda kasi ng designer ng mga kamangyan, ang gaganda ng tela. Yung dati nga niyo na nabili ko sa kanila nung pandemic pa, hanggang ngayon talaga nagagamit ko pa din sa sobrang tibay. Sobrang excited na nga niyo ako na matry ari lahat mga kamangyan, masuot sa mga date. Wow, mga date. So ayun, sobrang saya, mamimili ulit sa sunod. Huy! Kinabukasan nga niyo mga kamangyan, ay di ayan at maaga nga niyo kami bumiyahe. Gawa na ngayon ho, ay magaliguan kami sa ilog.
ay
O syala, may paligo sa ilog. Dati ay papasyal-pasyal lang sa sapa, aroy ah. Sobrang init nga niyo talaga ngayon mga kamangyan, at ari nga niyong sinakuya simula nung dumating din sa Mindoro, ay hindi pa ho kami nakakaligo sa mga garning ilog-ilog, sa mga dagat.
ay
Kaya kako, ay di apagbigyan na kami ay magaliguan na ngayon.
kaya
Ari rin ho, ay biglaan din laang, gawa ng kapag planadong planado, ay hindi naman natutuloy.
on
Kagaya nung outing namin ng mga kaklase ko hanggang ngayon, wala. Talaga'y Pag-asawa na't lahat, wala pa ring outing. Hala, galaw-galaw. Pareho pala ay medyo malayo-layo sa amin mga kamangyan, kaya nga ni ho maaga kami bumiyahe.
Oh. He.
Pangalawang beses nga ni ho namin magaligo din mga kamangyan. At hindi ko na nga ni ho matandaan yung last namin din naligo, aroy ah. Bali din nga ni ho pala rin sa Bako, sa Infinity Farm. Sobrang ganda din mga kamangyan. Tapos sobrang lamig nga ni ho ng tubig. So syempre kahit naman maganda yung view namin doon, yung mga bukid, gayaan.
Big.
Syempre iba pa rin yung garning magagaligo-ligo kayo dyan. Yung talagang feel na feel nyo yung outing.
Yung
Wow, outing! Ay, nung mga bata pa man din ho kami mga kamangyan, mahilig na talaga kami pumunta sa ilog. Pero hindi ho para mag-outing-outing gayaan.
nan.
Napunta ho kami sa ilog, lalo na ho kapag maraming labahin. Gawa ng syempre yung agos ng tubig doon ay talaga tuloy-tuloy.
Walang
Walang katapusan ang tubig noon. Gawa lang kapag sa bahay, balaang, doon kami magalaba.
bum
Ay syempre maraming mga kapitbahay ang magalaba din sabay-sabay. Ang tagal matapos ng labahin, gawa ng syempre kayo ay halinginan doon sa bumba ay.
ay bum
Bumba ho sa amin o kaya naman ang tawag sa inyo ay yung sa poso. May mga balon din naman kaso nga nila kapag sobrang daming nagaliguan, nagalaba, talaga nauubos din yung laman. Kaya si tatay talaga dala-dalay talaga yung marami naming labahin.
kaya
Tapos yun, inasabay na namin yung pagliligo. Tapos tuwang-tuwa kami noon na kuya.
marunong
Marunong pa akong lumangoy noon, inong bata pa kami. Awan ko lang, ba't ngayon ay hindi na. Tapos so, enjoy na enjoy talaga kami noon. Gawa ng sina kuya, Shoko yon. Tapos kami ni Julina yung Serena. Tapos mamalay kami yung gapang higit na ng paa, gayaan.
na grabe
Grabe, ang sarap bumalik dun sa panahon dati. Huy, napaka-OA. After namin kumain mga kamangyan, abay nagulat ako din kay paring Junyo at magaligo. Kapag kasi kami ay napunta sa dagat, sa ilog, hindi ko talaga yung nagaliligo. Gawa ng malamig daw, mas gusto na lang daw niyang magtahan doon sa may tabi.
malamig gab
Gabantay ng gamit, magamasid-masid. Alam niyo kung bakit napalublob yan ngayon diyan.
alam
Ngayon nga niyo may nakita sila diyan na parang hipon, ay gustong hulihin.
yan
Ay pag nahuli, gusto waring gawing pulutan.
in
Talaga naman si paring Junyo, talaga hindi maaawat. Ay pati nga ni ho tutubi ay hindi pinalampas, aroy ah. Dati pala mga kamangyan, sa sobrang hilig nga ni ho namin magligo-ligo sa gayaan.
an
Siyempre hindi namin mayayakag sila nanay sa ilog kapag walang labahin. O kaya naman walang mga kamag-anak na nauwi.
in
Ay ang ginagawa ho namin ni na Julina, napunta kami sa looban. Doon sa looban, mayroon doon sapa. Sa mga hindi ho nakakaalam ng sapa, yun yung bagang parang ilog na malabo. Yung talagang parang puti.
tik yung
Kulay may lubag gayon. Yung inapangisda namin, napanghulihan namin ng tilapia, dala, gayaan. Doon kami nagaligo, kasama pa namin noon yung mga kapitbahay namin.
dun
Mga bata pa naman kami noon, kaya kami ay walang pakialam kung yan ay madumi o hindi.
tas
Sobrang saya na namin noon. Tapos mamalay na lang kami, yung mga paa namin may dugo na kasi nga ni natusok na ng mga kahoy doon sa ilalim na sobrang tutulis.
kahoy
So ayun mga kamangyan, super happy talaga nung heart ko kapag garning nagabanding-banding kami. Kasi yun naman yung lagi kong inasabi sa inyo na kahit gaano kayo kabisi, humanap kayo ng time para magbanding kayo ng family nyo.
para
Hindi naman kailangan sa mamahaling restaurant, sa mamahaling hotel, sa mamahaling resort. Okay lang kung saan-saan yan basta magkakasama kayong pamilya. So dati kasi nung mga bata pa kami mga kamangyan, di ga nagaliligo kami, talagang okay yung banding namin.
ya
Kaso nga nila, nung nag-high school na ako, nung nag-college na, syempre nalimitahan na gawa nga ni ho na nasa kabila sina kuya noon, nagatrabaho, gayaan. Kaya ngayon ho, na magkakasama kami na dito sa Mindoro, ngayon ho kami nabawi sa isa't isa.
kaya
At dahil doon mga kamangyan, mas naging close kami, mas naging open kami sa isa't isa.
sa
Mas tumibay yung relasyon namin bilang isang pamilya.
mata
Ay for the go. So ayun na mga kamangyan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share ang video.
basta
Ano?
oh.
Ay hanggang dito na lang ang ating video mga kamangyan. At ako'y gapalit muna talaga pagkalamig-lamig na din eh. At talaga ako'y kaligtig na, at ako'y kapayakap muna. Hala, bye-bye, love you, huy!